Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome to my vlog. Sino nga kaya ang mga taong nasa likod ng mga black propaganda laban sa fashion icon na si Heart Evangelista? Naniniwala si Heart na patuloy na gumagawa ng paraan ang kanyang detractors para sa tinatawag na shadow ban na isang uri ng pang-atake sa mga tulad niyang product endorser at social media influencer. Hindi naman tinutukoy o pinapangalanan ng asawa ni Escudero kung sino ang pinaghihinalaan niyang nasa likod ng pagsha-shadow ban sa kanyang mga contents. Stolen contacts, black propaganda, hiring a third party to shadow ban my contents in the end will not matter because I don't do this for fame, ang bahagi ng cryptic post ni Heart kamakailan. I will keep doing this till I'm old and gray, even if no one is looking, ang mariin pa niyang sabi. Isang netizen din ang sinagot ni Heart na nagtanong kung naka-shadow ban pa rin ang ilan sa content niya. Naka-shadow ban pa rin. Di siya lumalabas sa feeds ko na. I celebrate everyone to do what they love, but I will not agree to this. To pull others down so you get a head start. To steal people's contact that they work on for years. Very bad. Pahayag pa ni Heart na ang tinutukoy nga ay ang pagsasabotahe sa kanya. Sa mga hindi pa masyadong aware, ang shadow ban ay isang proseso kung saan maaaring itago ng gumagawa nito ang ilang content sa account ng isang sikat na personalidad nang hindi sila sinasabihan. Ang ibig sabihin, pwede pa ring mag-post sa kanilang accounts ang nabiktima ng shadow ban pero hindi ito nakikita o napapanood ng maraming tao. Ang ending, nababawasan ng views, likes at shares ng kanilang content. Kaya apektado rin ang kanilang kinikita at maaaring makaapekto rin sa pagkuha sa kanila bilang influencer at product endorser. Yan po ang shadow ban. Thanks guys for watching and God bless everyone.